Gemini, ngayong araw hinihikayat ka ng iyong gabay na maging mas maunawain sa iyong mga kausap. Kung may mga bagay na hindi mo nauunawaan, huwag matakot magtanong o humingi ng paglilinaw upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Kapag may transaksyon na kinasasangkutan ng pera o yaman, siguraduhin na mayroon kang malinaw na kasunduan o legal na dokumento upang maprotektahan ang iyong mga interes. Ang tamang proseso at proteksyon ay mahalaga upang hindi ka malagay sa alanganin. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pananalapi, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga kaibigan o kakilala. Ang mga ganitong hakbang ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya o malas, lalo na kung may mga taong may masamang intensyon na posibleng makinabang dito. Ang pag-iingat sa mga pinansyal na desisyon ngayon ay makakatulong sa iyong katatagan sa hinaharap. Sa trabaho, may mga senyales na kailangan mong maging mas maingat sa pagtitiwala. Maaaring magkaroon ng mga problema kung ikaw ay masyadong magtitiwala sa mga kasamahan, kaya't mas mabuting suriin muna ang bawat desisyon. Ang pagiging maingat sa mga taong nakapaligid sa iyo ay makakapagligtas sa iyo mula sa mga posibleng pagsubok na dulot ng mga hindi kanais-nais na tao. Sa pag-ibig, kung may mga alalahanin ka tungkol sa pagiging tapat ng iyong kapareha, ngayon ang tamang panahon upang maging mapanuri. Bigyang oras ang pagmamasid at suriin ang mga bagay bago gumawa ng anumang desisyon, upang maakit ang swerte sa paggawa ng desisyon. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color pink at aura ng hindi basta magpapatalo pag nasa katwiran, at tandaan ang mga numerong number fifteen, number eight at number forty-five dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon.